Ito ang mga signs na attractive ka kaysa sa iniisip mo. Para lang to sa mga lalaki. At marami sa inyo ang hindi pa nare-realize to. Lalo na yung panghuli. Una, hindi asymmetrical ang face mo. Research shows na naturally mas attractive ang symmetrical faces. Kung gusto mong i-check, gamitin mo yung TikTok mirror filter. Kung halos mag-match yung both sides, scientifically attractive ka. Pangalawa, bihira kang makompliment in person. Hindi dahil pangit ka, pero iniisip na kasi nila na palagi mo tong naririnig. Instead, sila pa mismo yung nang-i-stalk sa mga socials mo. At kapag nag-post ka ng limang stories or my day, papanoorin nilang lahat yon. At kapag naman pinindot mo yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo tapos pinindot mo yung Instagram, kung nandun yung name nila sa top list, yes, tama ka, matagal ka na nilang fina-follow at tinitignan. Pangatlo, pumapasa ka sa striking face filter test. Gamitin mo yung striking face filter. Kapag same yung itsura mo with or without the filter, ibig sabihin nun fail ka. Pero kung completely different ka, kapag wala yung filter, ibig sabihin pumasa ka at considered kang attractive. Kaya subukan mo na ngayon, laging accurate yung test na to. Wait lang, kung umabot ka ng ganito kalayo sa video ko, gusto ko malaman kung gaano kalayo yung narating neto. I-comment mo naman kung taga saan ka. Bago yung panghuli, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo, kaya make sure na i-follow mo ako. And finally, pang-apat, hindi ka masyadong pinapansin nung growing up ka pa lang. Maybe dati out of shape ka, awkward, or na-overlook lang. Pero ngayon, bigla na lang may mga girls na nagsishow ng interest. At nagugulat ka kaya mo siya ino-overthink. Hindi yan swerte, growth yan. Nag-level up ka na at hindi mo pa nare-realize.